Prayer Power.
Muli po akong bumabati sa inyo sa pangalan ng ating Panginoon at ng Good Man of the House. Nagagalak po ako na muling maging bahagi ng paglilingkod natin sa Panginoon sa mga sandaling ito. Kumusta na po kayo? Umaasa ako na ang pagdating ng programang ito ay pagdating ng biyaya at pagpapala sa bawat isa sa inyo. Tayo muna po ay manalangin. Mapagpalang Diyos, banal at makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagagalak at nagpapasalamat na muli po kaming magkakasama-sama sa pagbubulay ng iyong mga salita. Magkakatulong-tulong kami upang idulog ang aming mga kahilingan. Anuman ang kalagayan ng mga taga-subaybay namin, ng mga kapatid namin sa mga sandaling ito, loobin mo na ang iyong kapangyarihan ay makialam at kami ay turuang maniwala, patuloy na manampalataya sa kakayanan ng iyong kapangyarihan. Marami pong salamat sa buhay at lakas, kalusugan at kasiglahang taglay namin ngayon. Patnubayan mo kami sa pamagitan ng iyong Espiritu sa aming pag-aaral ng iyong mga salita. Marami pong salamat sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang pangalan ng Panginoon. Ang akin pong ibabahagi sa inyo ay ating masusumpungan sa Santiago, ang kapitulo ay 5 talatang 14 hanggang sa talatang 15. May sakit baga ang sino man sa inyo? Ipatawag niya ang mga matanda sa iglesia at ipanalangin nila siya at pahiran nila ng langis sa pangalan ng Panginoon. At ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit at ibabangon siya ng Panginoon, at kung magkasala siya ay ipapatawad sa kanya. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ang kagalingan, bunga ng panalangin. Yan po ang aking ibabahagi sa inyo. Sa ating panahon ay alam natin na napakarami naman ng mga may sakit, napakarami ng mga may karamdaman. Kaya kung titingnan natin ang mga hospital, ma-private man o ma-public hospital, napakarami po ng pasyente, sari-saring sakit, sari-saring karamdaman. Yan ang sabi ng Panginoon, na ang mga tao maging sa kanyang panahon, noon pa man, ay mayroon ng maraming sari-saring sakit at sari-saring karamdaman. May pera, makikita mo yung mga may pera na may sakit at karamdaman. Halos lahat ng mga mamahalin at mga private hospital, puno rin ng pasyente.
Ang public hospital, pag titingnan nyo, kahit saan kayo pumunta, maaawa ka. Bakit? Nakapila ang mga naghihintay ng doktor. Nakapila kahit yan ay nasa emergency o yan man ay sa OPD o saan mang bahagi ng pagamutan, lalo sa mga public hospital. Makikita natin na naparami ang nakapila na mayroong sakit, mayroong karamdaman. At bawat sakit ay hinahanapan ng mga tao ng kagalingan. Ang bawat karamdaman ay nais ng mga tao na yung kanilang sakit at karamdaman ay matanggap nila ang kagalingan. Kaya hindi lamang sa mga hospital, sa iba't ibang mga faith healer, sa iba't ibang mga albularyo, sa iba't ibang mga panataan, makikita mo ang mga tao, hinahanap nila na mapagaling ang kanilang sakit. Sapagkat ang sakit ay napakahirap. Kung ating titingnan sa banal na kasulatan kung ano ang sakit at karamdaman na ito. Sinasabi ng Ikalawang Korinto, ang kapitulo ay 12, ang talata ay 7. Basahin natin ang sinasabi sa salita ng Diyos. Tingnan natin sa Magandang Balita, Biblia. Ngunit upang hindi ko ipagmayabang ang kamanghamanghang pahayag ng Diyos sa akin, ako'y binigyan ng isang kapansanan sa katawan na nagsisilbing sugo ni Satanas upang pahirapan ako at nang sa gayoy hindi ako maging palalo. 3 beses kong idinadalangin sa Panginoon na alisin ito. Kaya ano po itong mga karamdaman? Ang sabi po dito ni Apostol Pablo, ang karamdaman, ang isa sa tawag dito at nagiging dulot nito sa isang tao ay tinik sa laman. Ang karamdaman ay nagdudulot ng isang matinding kirot sa katawan. Kaya pag ikaw ay may karamdaman, pag ikaw ay may sakit, pag ikaw ay may kapansanan, ang tawag po dito ay tinik sa laman. Kaya ito po ay nagsisilbing kirot sa atin. At yun po ay napakahirap. Kaya nga sabi sa ibang salita, pag ang tao ay may sakit, gaya ng siya ay pinahihirapan ng demonyo.
Kaya hindi lamang mararamdaman mo ang matinding kirot sa iyong katawan, kundi ang sabi, ito ay nagpapahirap sa isang tao. Kahirapan hindi lamang sa kanyang pakiramdam, nagdadala rin ito ng kahirapan sa kanyang buhay. Naalaala natin sa banal na kasulatan si Job. Si Job ay nagkaroon ng matinding kapansanan. Si Job ay nagkaroon ng matinding sakit o karamdaman. At saan siya dinala nito? Hindi lamang kirot sa kanyang laman, kundi ito ay nagpahirap sa kanya, hindi lamang sa kanyang katawan, kundi nagpahirap din ito sa kanyang kabuhayan. Kaya ano po ang sabi ng Biblia sa Job sa chapter 2 verse 4? At si Satanas ay sumagot sa Panginoon at nagsabi, balat kung balat, oo, lahat ng tinatangkilik ng tao ay ibibigay dahil sa kanyang buhay. Kaya pag ang tao po ay may sakit, may karamdaman, hindi lamang po ang kanyang laman ang pinahihirapan, pati po ang kabuhayan ng isang tao ay dumarating sa paghihirap, sapagkat uubusin ng karamdaman maging ang iyong kabuhayan, ang lahat ng iyong naipundar, lahat ng iyong naipon. Katunayan, ang maraming tao ay nag-iipon. Ganun ang buhay ng tao, nag-iipon para sa kanyang pagkakasakit. Inuubos ang kanyang panahon, inuubos ang kanyang oras, hindi na halos nagpapahinga para sa kanyang paghahanap buhay, para yung kanyang kinita ay ipunin para sa kanyang pagkakasakit. Yan ang kamalayan ng ibang tao. Sapagkat ang sabi nga po sa talata na ating binasa, balat kung balat, lahat ibibigay ng tao. At yan ang totoo, na ang ibang kayamanan, ang ibang kabuhayan ay bumabagsak dahil sa pagpapahirap ng sakit, ng karamdaman. At maging ang pamilya, mga kaibigan, ay minsan nasisira, nagugulo, nawawasak. Alam nyo, hindi lamang bisyo at kasalanan ang nagwawasak sa isang tao, sa isang sambahayan. Meron akong nakilala dati sa Tanauan, Batangas, nung ako'y nagpastor doon, na yung kanyang pamilya, marami silang anak, pero inalipin ng sakit, inalipin ng karamdaman, lahat ng anak nagkasakit, lahat ng anak nagkaroon ng karamdaman, at marami sa kanyang mga anak ay namatay. Alam nyo, yung ganong pagsubok sa kanila ay nagdala para maghiwalay yung mag-asawa dahil sa pagod at hirap sa bawat pagkakasakit ng kanilang mga anak. At ito po ay hindi lamang nagpapahirap sa katawan, sa kabuhayan at sa sambahayan. Alam naman natin na ang sakit, ang karamdaman ay nagdadala sa tao sa kamatayan. At pagka ang kamatayan ay dumating bunga ng pagkakasakit, dumarating ang maraming kahapisan, dumarating ang maraming mga kapighatian, kalungkutan. Kaya nga ang tao kung mayroong sakit, kung may karamdaman, hinahanapan nila ito ng solusyon. At tayo na mga mananampalataya ay hindi exempted dito. Sinabi din ng salita ng Diyos na tayo ay magkakasakit. Pero purihin ang pangalan ng Panginoon. Alam natin kung ano ang ating unang gagawin kapag ang sakit at karamdaman ay dumating sa atin. Gaya ni Apostol Pablo, na siya nang siya may sakit, may kapansanan at may karamdaman. Kung babalikan natin ang sabi sa salita ng Diyos sa 2 Corinthians sa 12 verse 8, ang tanging natuklasan ni Apostol Pablo na pinaka pangunahing magagawa dahil alam niyang siya'y may sakit at may karamdaman. Sabi tungkol dito, maikatlo kong nananalangin sa Panginoon upang ilayo ito sa akin. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Pag tayo'y may sakit, pag tayo'y may karamdaman, pag tayo'y may kapansanan, huwag po nating bibitawan ang pananalangin. Kaya sa ating teksto sa Santiago, ang kapitulo po ay 5 talatang 14, may sakit baga ang sino man sa inyo? Ipatawag niya ang mga matanda sa iglesia at ipanalangin nila siya. Pahiran niya ng langis sa pangalan ng Panginoon. At ang panalangin ay mayroong malaking magagawa.
upang tanggapin natin ang kagalingan. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya maaaring iba't iba ang solusyon na ating pinupuntahan pag dumating sa atin ang sakit at karamdaman. Ngunit tayong mga mananampalataya, tayong naniniwala sa ating Panginoong Hesukristo na sa kanyang mga latay, ang ating mga sakit, ang ating mga karamdaman ay mayroong kagalingan. Tayo'y naniniwala na sa bawat sugat, sakit, hapdi na naranasan sa katawan ng Panginoon, ang ating mga sakit ay mayroong kagalingan. Kaya nga, ano ang ating dapat gawin? Na tayo ay manalangin. Sabi nga po ni Pablo, siya'y maikatlong nananalangin. Tatlong beses siyang nananalangin. Dito natin uubusin ang ating panahon. Totoo, naniniwala tayo sa doktor, sa gamot, sa iba't ibang mga teknolohiya ng tao. Ngunit dahil ba sa maraming teknolohiya na maaring magpagaling sa ating mga sakit at sa ating karamdaman, na maaring maremedyohan ang ating mga sakit at karamdaman, ay pababayaan na natin ang panalangin? Hindi po. Manapa, lalo po nating pag-ibayuhin ang ating pananalangin kung dumating sa atin ang mga sakit at dumating sa atin ang mga karamdaman. Ang tanong, mayroon ba tayong katunayan sa banal na kasulatan na sa panalangin yung karamdaman ay gumaling? Purihin ang pangalan ng Panginoon. Bakit tayo'y panatag na ang ating mga sakit ay maaring tumanggap ng kagalingan sa pamamagitan ng panalangin? Sapagkat ang sabi sa banal na kasulatan, mula pa noon sa panahon ng Panginoong Hesus, sa panahon ng mga apostol, at hanggang sa ating panahon, ang Diyos ay totoong tumutugon at nagbibigay ng kagalingan sa bawat may mga karamdaman. Tingnan po natin ang isang tala sa Biblia sa panahon ng Panginoong Hesus. Sa Marcos, ang kapitulo po ay 5, ang talata ay 23. At ipinamanhik na mainam sa kanya na nagsabi, "Ang aking munting anak na babae ay naghihingalo. Ipinamamanik ko sa iyo na ikaw ay pumaroon at ipatong mo ang iyong kamay sa kanya upang siya'y gumaling at mabuhay." At siya'y sumama sa kanya at sinundan siya ng lubhang maraming tao at siya'y sinisiksik nila. At isang babae na may 12 taon nang inaagasan at siya'y napahirapan na ng maraming bagay ng mga manggagamot.
Nagugol na niya ang lahat niyang tinatangkilik at hindi gumaling ng kaunti man, kundi bagkus pang lumulubha siya. Na pagkarinig niya sa mga bagay tungkol kay Jesus ay lumapit siya sa karamihan sa likuran niya at hinipo ang kanyang damit, sapagkat sinabi niya, kung mahipo ko man lamang ang kanyang damit ay gagaling ako. At pagdakay naampat ang kanyang agas at kanyang naramdaman sa kanyang katawan na magaling na siya sa salot niya. At si Jesus, pagkatalastas niya na agad sa kanyang sarili na may umalis na bisa sa kanya, ay pagdakay pumihit sa karamihan at nagsabi, sino ang humipo sa aking mga damit? At sinabi sa kanya ng kanyang mga alagad, nakita mong sinisiksikan ng karamihan at sasabihin mo na sino ang humipo sa akin? At lumingap siya sa palibot upang makita niya na gumawa ng mga bagay na ito. Ngunit ang babae ay natakot at nangangatal, palibhasa ay nalalaman ang sa kanya'y nangyari. Lumapit at nagpatira pa sa harap niya at sinabi sa kanya ng buong katotohanan. At sinabi niya sa kanya, anak, pinagaling ka ng pananampalataya mo, yumaong kang payapa at gumaling ka sa salot mo. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Dito ay, kumbaga, dalawang kagalingan ang nangyari. Sa salaysay nito, itong isang anak na naging dahilan ng kanyang pagpunta sa dakong yon ay merong naghihingalo at medyo naantala dahil nga sa babaeng ito. Sa madaling salita, sa pagpapatuloy ng pagbasa natin, na namatay. Namatay yung bata, yung dalagita. Pero alam nyo, nung pagdating ng Panginoon, siya ay pinagaling at siya ay nabuhay. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Sa verse 35, samantalang nagsasalita pa siya, ay may nagsidating na galing sa bahay ng pinuno sa sinagoga at pagkasabi, patay na ang anak mong babae, bakit mo pa binabagabag ang guro? Datapwat hindi pinansin ni Jesus ang kanyang sinalita. At sinabi ng pinuno sa sinagoga, huwag kang matakot, manampalataya ka lamang. At hindi niya ipinahintulot ang sino man na makasunod sa kanya, liban kay Pedro at kay Santiago at kay Juan na kapatid ni Santiago. At nang magsidating sila sa bahay ng pinuno ng sinagoga, ay napanood niya na nagkakagulo at ang nagsisitangis at nangagbubugtong hininga.
ng labis. At pagpasok niya ay kanyang sinabi sa kanya, bakit kay nagkakagulo at nagsisitangis? Hindi patay ang bata, kundi natutulog. At tinawanan nila siya na nililibak, datapwat nang mapalabas na niya ang lahat, ay sinama niya ang ama ng bata at ang ina nito at ang kanyang mga kasamahan at pumasok sa kinaroroonan ng bata. At pagkahawak niya sa kamay ng bata ay sinabi niya sa kanila, Talitha kumi, na kung liliwanagin ay dalaga, sinabi ko sa iyo, magbangon ka. At pagdakay nagbangon ang dalaga at lumakad, sapagkat siya'y may 12 taon na, at pagdakay nangagtaka silang lubha. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Dalawang pangyayari, maaaring mahaba ang ating binasa, pero dalawang pangyayari ang naganap sa panahong iyon. Yung isang babae na mahabang panahon ng inaagasan, nung makahipo sa damit ng Panginoon, sa kanyang pananampalataya, yung kanyang sakit, yung kanyang pag-aagas ay gumaling. Naubos na ang lahat ng kanyang tinatangkilik. Napakarami ng sakit na pagpapahirap sa kanya ng kanyang mga pinagpapagamutan. Pero sa halip na gumaling ay lalong lumulubha ang kanyang sakit. Ganyan po minsan tayo. Sa kung saan-saan tayo pupunta, pero lalong lumulubha ang sakit. Pero sabi ng babae, mahipo ko lamang ang damit ng Panginoon, gagaling ako. At naramdaman ng Panginoon na nung nahagip ang kanyang damit, sabi niya, sinong humipo sa akin? Sabi ng mga alagad, ano't sinisiksikan ng mga tao? Nalaman mo na may humawak sa iyong damit? Ay sabi ng Panginoon, may nawala kasing bisa, may nawala kapangyarihan sa akin. At doon ay nagpatotoo ang babae paglingon niya. At sa kanyang takot ay nangangatal. Ngunit sabi ng Panginoon, huwag kang matakot. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Kahit po pala kung saan-saan na tayo nagpunta, kung saan-saan na tayo nagpagamot, ubos na ang ating tinatangkilik. May pag-asa pa po pala. Sapagkat sa Panginoon, sa iyong pananampalataya, ang panalangin ng may pananampalataya sa Panginoon ay magbabangon sa may sakit. Purihin ang pangalan ng Panginoon. At yung babae, naghihingalo, namatay, pagdating ng Panginoon sa bahay, Sabi sa kanya, bumangon ka. At buhay ang batang babae, ang dalagita, at siya ay pinagaling ng Panginoon. Sa makatwid, may kagalingan sa ating mga sakit, sa ating karamdaman. Kaibigan, kapatid, kung saan-saan ka na nagpunta, napakalaki na ng nagugol mo dahil sa iyong sakit. Nasubukan mo na bang sumampalataya? Nahipo ka na ba ng Panginoon? Napatungan ka na ba ng kamay ng mga matatanda sa iglesia? Sapagkat sabi sa ating talata, malaki ang nagagawa ng panalangin ng mga matanda sa iglesia. Ngunit ang iyong panalangin, lalakipan mo ng pananampalataya. Napakarami pa pong tala sa Biblia sa panahon ni Pedro, kung atin pa ring babasahin ang salita ng Panginoon, na mayroon ding mga gumaling sa panahon ni Apostol Pedro. Sa aklat ng Gawa 5 talatang 15, may mga may sakit din, may mga karamdaman din, ngunit tumanggap din ng kagalingan. Gawa 5 talatang 15 na ano pat dinadala nila sa mga lansangan ang mga may sakit at mga hiligan upang pagdaan ni Pedro ay maliliman man lamang ng anino niya ang sino man sa kanila. At nangagkatipon din naman ang karamihan mula sa bayang na nga sa palibot ng Jerusalem, na nangagdadala ng mga may sakit, ng mga pinapahirapan ng mga karumal-dumal na espiritu, at sila'y pawang pinagaling. Ang Diyos noon ay Diyos natin ngayon. Naalaala niyo ang sabi ni Apostol doon sa ating golden anniversary, ang Diyos noon, ang Diyos niya noon ay siyang Diyos natin ngayon. Sabi niya noon, nanalangin siya ng may gawain na tumigil ang ulan sapagkat napakalakas ang ulan at siya'y dininig ng Panginoon. Inulit ng sugo ang kanyang panalangin. May bagyo, malakas ang ulan, malakas ang hangin ng ating anniversary. Ngunit nang manalangin ang apostol, tumigil ang ulan. Nakapagdiwang tayo ng ating anniversary. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Bakit? Ang Diyos noon ay siyang Diyos natin ngayon. Sa panahon nila, gumaling sila sa mga may sakit. Ang mga may sakit ay pinagaling ng Panginoon. Nais ng Panginoon na maunawaan nyo na noon hanggang ngayon hindi nagbabago ang kapangyarihan Ang Diyos ay maaring gumawa sa ating kalagitnaan. Kaya sa ating sakit, maaring marami tayong pinatutunguhan. Ngunit huwag nating lalampasan ang Panginoon. Huwag nating lalampasan ang panalangin. Huwag nating babaliwalain ang mga lingkod ng Diyos. Sila po'y mayroong malaking bahagi para sa kagalingan ng ating mga karamdaman. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ama naming Diyos, nagagalak po kami sa iyong mga salita. Pagpalain mo po ang bawat isa. Marami pong salamat po Diyos sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Kung kayo po ay pinagpala at gusto niyong patunayan ang katibayan ng aming mga sinasabi, kung kayo rin po ay nakaranas ng kagalingan, magpatotoo po kayo sa programang ito para lalong tumibay ang aming sinasalita mula sa salita ng Diyos, na sa panalangin may kagalingan ang ating mga karamdaman. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Ako po muli ang inyong lingkod nagsasabi, God is good all the time, all the time. God is good. Pagpalain po kayong lahat ng Panginoon.
Prayer Power.
Brother Manny Bautista po, ang inyong kaibigan kay Jesus. Sana po kung nagustuhan niyo po yung inyong narinig na mensahe ni Presbyter Dan Peres ng Prayer Power The Answer. Magtiwala lang po kayo sa Diyos. Walang sakit na hindi pwedeng pagalingin ng Diyos. Lahat pwedeng pagalingin. Ano po? Sana kung nagustuhan niyo po, i-share niyo naman, kaibigan. I-share ng i-share ang ating Prayer Power The Answer. Yan. Yan po ang mabuting balita ng ating Panginoon sa ating mga mananampalataya. Amen, amen, amen. Kaibigan, like and share, and mag-subscribe naman po kayo. Ano? Kayong nasharean, mag-subscribe po kayo. Amen, amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? God bless us all. God is good all the time. All the time. God is good. Amen. Amen.